Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito naman po, tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. So ngayon naman is pag-uusapan po natin ang mga tungkol po sa katanungan na ano ba ang bisa ng mga mutya ng bao, isang mata, isang bibig, at saka yung bisa naman ng uh, baong libon o yung libon na walang mata. So may nagtatanong, ano ba ang itsura ng baong isang mata, isang bibig? Ganito po. Meron po siyang isang mata at meron po siyang bibig. So ito yung mata at ito yung bibig. At ang libon naman po mga kapatid is ganito. Makikita mo yung grano sa ulo niya. Yan. So wala siyang mata. So ngayon, pag-usapan natin kung ano ang kakayahan ng libong isang mata, uh, baong isang mata, isang bibig, at saka yung baong libon. So bago pong lahat, sana po yung malike at share, subscribe nyo po ang video natin upang matunghayan nyo po ang susunod na kabanata. So ngayon naman po, dito na tayo sa baong isang mata, isang bibig. So kapatid, pagsabihin po natin bao isang mata, isang bibig, ha? Kapangyarihan pa lang ng bao isang mata, isang bibig na wala pa siyang laman. So ibig sabihin, literal na bao pa lang, ano bang kakayahan nito? Una, ang baong isang mata, isang bibig, representasyon sa Diyos Ama na nanggagamot. So nakakapaggamot, tutulong sa hanap buhay. Kaya po siya karamihan ang baong isang mata, isang bibig ay ginagamit nilang buo para sa pangpaswerte sa buhay. Okay? At ang ilan din, ginagamit din po ang baong isang mata, isang bibig sa panggagamot. Kasi yun nga, siya ay kumakatawan sa Diyos Ama na kung saan siya ay magbibigay na ikaga, ika, ikagiginhawa ng buhay o sa swerte sa paghanap buhay, at saka siya din ay nagbibigay sa atin ng proteksyon at saka nagbibigay ng kakayahan sa paggamot. Kaya kung gusto mo makapanggamot, hanap ka po ng baong isang mata, isang bibig, at yun ang laman niya ay langisin mo. So ibig sabihin, wala pang laman, hindi pa natin pinag-usapan ang laman. Ang kakayahan na ng bao isang mata, isang bibig ay una, swerte sa hanap buhay, depensa, at panggagamot. Okay? Yan na po. So kumpleto na po siya. So mas pinalakas lang natin kung ano yung inilaman natin. So sa susunod na vlog, ipagbibigay alam ko kung ano naman yung pwedeng ilaman na para mas lumakas siya. Okay? So ngayon, uh, na, sabi ko na pwede din sa depensa. Lahat naman po kasi ng mutya ng bao ay pwedeng gamitin sa depensa, panggagamot at saka sa pangpaswerte. Kung nakadepende po kung ano nga yung intensyon natin. Pero yun nga, expert o mas malakas ang bao isang matang, isang mata, isang bibig sa Una, sa pang swerte o hanap buhay, o pangpaswerte sa pagninegosyo. Pangalawa, panggagamot. At pangatlo na po ang kanyang lakas sa pangdepensa. So dito naman po tayo humango sa baong walang mata o libon. Okay, so ito yung pong ulo, ito yung puwet. So ngayon naman, ang bao naman po na libon o walang mata, saan nga ba siya malakas? Okay, ito na. Same po ng baong uh, isang mata, isang bibig. Ganon din ang kakayahan niya. Pero mayroon lang pong mas, mas ang masasabi nating kakayanan ng baong libon. Una, yun din. Baliktad po. Kung kanina, pangatlong kapangyarihan lang ng Diyos Ama ay ang baong isang mata ay ang pagdepensa. Sa libon naman po, una sa kanya ang kakayahan sa depensa. So ano ba yung depensa niya? Kompleto po ang sa libon. So ibig sabihin, bao, bao pa lang po, meron ka ng kakayahan sa depensa sa taguliwas, uh, para hindi ka makita ng mga kalaban, liwas bala, at saka kabal. Kaya yun nga, siya ay baong libon. So ngayon, may nagtanong, pwede bang gamitin sa panggagamot? Opo, wala pong problema. So ganito lang, kung meron kayong langis na galing sa libon, tapos may sugat yung tao, tingnan nyo kung masyado nang malalim. Kasi kung masyado pong malalim, ang unang pong itapal mo dun is ang uh, langis ng baong isang mata, isang bibig. Huwag mo munang lagyan ng baong uh, langis na galing sa libon na niyog. Bakit? Kasi ang libon kasi, pag ang sugat ay lagyan mo agad, na kahit malalim ang sugat tapos lagyan mo ng langis ng galing sa libon, maghihilom yung ibabaw pero sa ilalim hindi pa pala siya naghihilom. Kasi yun nga, tatakpan niya. Ibig sabihin nga libon, ibig sabihin itago ka agad, itago, itago niya agad yung ano. So ibig sabihin, aampat yung sugat sa ibabaw pero sa ilalim hindi pa pala siya gumaling. Kaya mas mainam po na i-combination mo na lang po. Lagyan mo muna ng langis ng bao sa mata sa bibig kasi panggagamot din yan. At saka po, pagka susunod na araw, saka po ang libon para po uh, maghihilom yung ilalim at saka maghihilom yung ibabaw. So, yun na. Sabihin, una sa libon ay ang kanyang pagdepensa. Pangalawa ay ang panggagamot. At pangswerte, mayroong nagtatanong, malas daw sa buhay ang libon kasi hindi mo daw makitaan ng swerte. Yan po ay malaking kamalian. At yan po ay malaking kabaliktaran. Kasi experience ko mga kapatid, isa lang ang masasabi ko na ma-prove ko na sinuwerte sa buhay na nabahagyan ko ay ang kapatid ko. Isipin nyo lang po na mahigit tatlong taon siya na G O. Ano ba yung G O? Job order. Pero nung nagbigyan ko siya ng baong libon, nagtaka siya, hinikayat siyang mag-apply pagka-regular. Kasi hindi naman, al- alam naman natin pag magtrabaho tayo sa munisipyo o sa Kapitolyo, eh, yung pagiging G O ay hindi natin alam hanggang kailan. At nagtaka siya nung nagkaroon siya ng libon, <laughs> eh, bigla siyang pinatawag at pina-apply siya ng pagiging regular. At nung nagka-regular siya, ano ba yung sabihin nun? Meron ng regular na kita. Meron na siyang uh, minimum wage na medyo may kalakihan na para dito sa atin uh, sa, kaysa nagtrabaho sa tinatawag na pagiging G O job order. So, ang nangyari, nakapag-loan siya at yun nakapagpatayo ng bahay. So, kung tingnan niyo po, doon na pumasok ang swerte sa kanyang buhay nung nagkaroon siya ng baong libon. Ibig sabihin, hindi po totoo yung sinasabi na pag may libon ka ay hindi ka na makit-, makakita ng swerte. Baliktad po yun. Ang libon ay likas sa pangpaswerte, magagamit sa panggagamot, at magagamit pa rin po sa pangpaswerte. Yan po ang totoo. So sana po ay uh, sundan nyo mga susunod na kabanata. Topic pa rin po tayo. Uh, susunod. Sunod, ipaliwanag ko na. Ang bao, isang mata, isang bibig. Malakas po siya. Una sa pangpaswerte sa buhay. Pangalawa sa panggagamot. Pangatlo lang po ang pangatlo lang po yung lakas niyang para sa depensa. Sa libon naman po, sabihin natin baong libon, siya po ay malakas po sa tinatawag nating depensa. Siya po ay malakas din po sa panggagamot. At pangatlo sa kanya yung pangpaswerte. Pero ibig sabihin, nakadepende kasi sa intensyon natin. Kukuha tayo ng gamit, ano ba intensyon natin? At doon ang maging. Ibig sabihin, ano yung hiling natin bago to, tayo kumuha? Gusto natin magkaroon ng protection. Ibig sabihin, ang bibigay ng gamit sa'yo ay protection. Kung gusto mo naman na mag, mag pinag-isa ang swerte, protection at saka panggagamot, ay pwede rin. Nakadepende yan sa hiling natin nung tayo kumuha ng gamit. Lalo na kung ikaw mismo ang kumuha ng mga mutya. So, sa susunod po, pag-usapan naman natin paano siya palakasin. Okay? So, hanggang sa muli at ipa-sunod ko naman ang next vlog natin is patungkol po kung anong maaring ilaman. Okay? So, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan. Ito tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, I K Tenet Martial Arts. At sundan lang po ninyo. At sana mahiling ko sa inyo pag-like, share, subscribe po sa video para po masundan nyo ang susunod na kabanata. Isang mapagpalang panahon po.